So ngayong araw guys, meron na naman kaming bahaw na malapit na namang mapanis. Kaya alam nyo na guys kung anong gagawin ko dito. Pumunta na agad ako sa Alfamart para bumili ng pang fried rice. Seafood at kimchi na nga lang pala yung hindi ko natitikman dito, kaya ito nga pala yung binili ko. So syempre guys, dahil seafood nga pala yung flavor nito, bibili rin ako ng seafood na pagkain. Yung nakita ko nga pala dito guys, ito nga pala mga hipon. Sakto nga rin pala guys, naisipan ko magluto ako ng butter shrimp. So pag-uwi ko nga pala guys, pinalamig ko na muna to. So habang pinapalamig ko nga pala yung hipon, magluluto na nga pala ako ng fried rice. So syempre guys, yung gagamitin ko nga pala mantika, yung ginamit ko nga pala sa lechon belly. Kinalat ko na nga rin pala to para hindi dumikit yung mga kanin. Wala pa kasi non-stick pan kaya tiis muna sa mantika. Nung pumunta nga pala sa S M, tumingin nga pala ako. Grabe, sobrang mahal. Isang non-stick pan na kawali lang, one five na agad yung presyo. Kaya guys, baka meron kayong recommend kung saan nakakabili ng ganon. Gusto ko sana isang set na para kahit papaano makamura ako. So ito nga pala guys, naluto ko na nga pala itong fried rice. Naglagay na nga rin pala ako ng konting gulay para healthy living. Pagkaluto ko nga pala guys, sakto lumamig na nga pala itong mga hipon. Sobrang tigas kasi nito kasi nga nasa freezer. Tapos yun nga guys, nung tinignan ko na nga pala yung itsura ng hipon, na-disappoint ako kasi para siyang styrofoam. Kapag kasi pinipisel to, nalabas yung mga tubig. So yung gagawin ko nga pala guys ay garlic butter. Yung natikman ko nga pala sa fine dining restaurant ay sobrang sarap. Naalala ko marami nga rin pala yung garlic. So ito nga pala guys, first time ko nga lang palang gawin. So yung pagkakamali ko nga pala dito guys, hindi nga pala nanood kung paano to gawin. Umiral na naman yung pagiging professional chef ko sa bahay namin. Eh di ba nga guys, professional chef ako pero sa mga prito lang. Swerte na nga ako kung hindi nasunog yung niluluto ko. So nung natunaw na nga pala yung butter, nilagay ko na nga pala yung mga bawang. Yung amoy nga ng dalawang to guys, grabe, sobrang bango na agad. Dito nga pala guys, nagka-problema ako dahil natagalan nga pala ako sa paghugas ng mga hipon. Pagbalik ko nga pala guys, yung mga bawang tostado na. F Y I guys, hindi nga pala sunog yan, tostado lang. Baka kasi mamaya may magmarunong sa akin dyan. Tapos yun nga guys, napaisip nga pala ako kung ano yung kulang dito. Kasi yung kinain ko nga pala sa fine dining restaurant, hindi naman ganito. Kaya ayun, nag-invento na lang ako, naglagay ako ng cheese whiz para maging creamy yung butter shrimp ko. So yun nga guys, pagkalagay ko nito, hindi pa ako nasatisfy. Naglagay pa ako ng evap para maging creamy lalo. Hindi ko nga maintindihan sa oras na to guys, naging feeling chef talaga ako. Minsan na nga lang mag-level up, level down pa. Hindi ko talaga alam guys kung ano-ano yung mga pumasok sa isipan ko. Kasi tignan nyo, naglagay na ako ng asin, naglagay pa ako ng oyster sauce. Kaya ayun guys, tignan nyo yung reaction ko sa niluto ko. Malalaman nyo talaga guys na honest review ako.
So ayan guys, naluto ko na nga pala yung mga seafood. Ayan, seafood fried rice tsaka seafood food. Hmm, bango. So yung una natin titikman guys, ito nga palang seaweed seafood fried rice. Yung laman nga pala niya guys, may mga konting hipon. Titikman natin guys, i-rate ko ng honest review. Mmm. Nom nom nom. Mmm. Mmm. Ang nalasahan ko dito guys, ano yung seasoning ng seafood Nissin, Nissin Cup Noodles, ganun yung lasa nito. So syempre guys, yung palagi ko nga palang sinasabi dito, kahit wala na nga pala siyang ulam, pwede na siyang kainin. Mm. ten over ten. Para kang kumakain ng cup noodles. At yung butter shrimp natin guys, lahat ng tao ay matatakam. Ayan. First time ko nga lang pala gumawa ng butter shrimp. Hindi ko rin alam kung paano gumawa nun. Kaya nag-invento na lang ako. Eh yung mga nakakain ko nga palang butter shrimp guys, yung sabaw niya masasarap. Yan, mga sabaw niya, ganyan oh. Tikman na natin.
Yan. Tikman natin. Mm. Ang alat. Parang sopas. Tikman ko nga lang to guys, itong hipon. Hmm. Kanino bang luto to? I-rate ko to guys ng zero over ten. Hindi pwedeng kainin. Nakakain pero pagsisisihan. So ayan guys, sayang yung kanin. Kaya nagluto na lang ng itlog. Hmm, ang bango sana. Kaso lasang sopas na maalat. Hmm. Hmm. Buti na lang may itlog kami.